Samantalang na nangako ang Philippine Coast Guard o P C G na hindi sila aalis sa mga teritoryo ng bansa sa West Philippine Sea sa kabila ng walang humpay na pambubuli ng China Coast Guard sa mga Pinoy sa bahagi ng karagatan. Sa panayam ng R M N Manila kay P C G spokesperson Commodore Jay Tarriela, kasunod na rin ito ng panibago na namang insidente ng pambubuli ng Chinese Coast Guard sa Philippine Coast Guard na nagpapatrolya sa Bajo de Masinloc. Anya, nagkaroon ng maraming insidente kung saan ay binuntutan ng Chinese Coast Guard ang mga Philippine Coast Guard na nagbibigay ng food packs para sa mga mangingisdang Pinoy sa lugar. Sa kabila ng naturang insidente, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapatrolya ng P C G kasama na ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R at ng Armed Forces of the Philippines o A F P sa mga teritoryo ng bansa sa West Philippine Sea.
Well, ang uh, ating pong komandante, no, si Admiral uh, Ronnie Gil Gavan, ay uh, nag-deploy po ng ating uh, Philippine Coast Guard vessel. Ito po yung pinakamalaki natin, the ninety-seven meter B R P Teresa Magbanua. The intention is to protect and, uh, of course, ensure the safety and uh, welfare ng ating mga mangingisda. There were uh, forty instances, no? Uh, apat na pong beses tayo na na-shadow ng China Coast Guard vessel na, ma- na mayroon lamang lapit na around one hundred seventy meters. At the same time, nag-carry out din sila ng mga dangerous maneuver nila kung saan hinarangan nila ang Philippine Coast Guard sa paglalayag, no? Uh, they did that for four times.
Hmm.
At um, meron dalawang uh, instances na nag-cross sila sa bow ng uh, Philippine Coast Guard vessel at uh, may layo ito na almost two hundred meters.
Dahil dito, gumagawa na ang Coast Guard ang incident report na kanilang isusumite sa Task Force West Philippine Sea. Ito anya ang gagamitin batayan sa paghahain ng diplomatic protest laban sa China.
We always make this report and then submit this to the National Task Force West Philippine Sea. And uh, of course, um, dito sa N T F W P S uh, na interagency, no, we have a member, members from the Department of Foreign Affairs, no.
Hmm.
And uh, most of the time, this uh, uh, documents na sinasubmit natin, ito ang nagiging reference nila para sa pagpa-file ng diplomatic protest.
Hmm.
But uh, for now, as to whatever diplomatic actions that they're going to carry out, it's, it's up to the Department of Foreign Affairs. We're just going to document this and submit this as a, as for their reference and also for their action.
Yan po ang tinig ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Jay Tarriela sa panayam ng R M N Manila.